Pila ka mga residente sa coastal barangay sa Iloilo City padayon nga nagapabilin sa mga evacuation center. Pila ka mga mangunguma nagapanghanda na sa posible epekto sang malain nga tiyempo sa ila pananom. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Apisar nangin maayo na ang tiyempo sa nagliligad nga inadlaw, may pila sa gihapon ka mga residente sa coastal barangay sa Iloilo City nga nagapabilin sa evacuation center. Kasubong na lang sa mga residente nga ini sa Barangay Ortiz City proper. Bangod sang naglabay nga Bagyong Kristine, nagkalaguba ang ila mga puloy-an.
Sir, hindi ko maistaran. Kay naguba gid ya mo. Gamay man lang akon balay. Galing ang iya sin na ano, iban nagkalaguba. Dayon ang amon dingding naguba man tong.
Ang pagsaylo-saylo kada may malain nga tiyempo ang nagapabilin nga panghangkat suno sa mga residente.
Budlay eh. Kay nga kung imo balaya. Kung may ara, kung tagaan kami, may buot nga magaan kami.
10,000 pesos ang igahatag sang Iloilo City LGU sa totally damaged nga balay, samtang 7,000 pesos naman sa partially damaged. Sa pinakauli nga datos sang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 6, yara pa sa 402 ka pamilya o kun masobra 1,500 ka mga individual ang nagapabilin sa evacuation centers.
Karamihan diyan mga preemptive evacuation. Sila yung mga naka ano sa mga coastal areas and then yung mga nasa tabi ng mga ilog. No? And some of them also mga affected ng mga flooded area.
Kapin 19 million pesos nga balor ang halit nga gindala ni Bagyong Kristine sa agrikultura sa rehiyon. Masobra 9,600 naman ka mga balay ang nagkalaguba. Naglabot naman sa 17 million pesos ang bulig nga nahatag sang LGU kag Department of Social Welfare and Development 6 sa mga apektado. Sa Pavia, Iloilo, masako na ang mga mangunguma sa paghampil sang kahon sa talamnan agud hindi mag-awas ang tubig sa tion magbubo ang ulan. Suno kay Reynan, ginahulat nila nga makagwa ang bagyo agud makasabwag sang humay. Nagakabalaka naman sila kung magsigi-sige ang tupa sang ulan.
Hindi pa man guro siguro ama makapasabog kay ti may bagyo gapaabot. Kay ti basi bala kung ma-wash out ang humay.
Suno sa PAGASA Iloilo, wala pa makalandfall si Bagyo Leon kag manubo ang tsansa nga maka-storm signal ang rehiyon. Apang pabaskugon sini ang southwesterly winds kag ang trough sa gihapon sang bagyo ang magapaulan sa mga probinsya sang Antique, Aklan kag Negros Occidental.
Possible nga mag-intensify siya into a typhoon category. So typhoon category, kusog na na gid siya daan nga kwan, no? Kusog na gid na siya daan nga kategorya sang bagyo. So expectar naton nga kusog ang butong niya sang hangin. So kung kusog ang butong sang hangin, expectar naton ang kusog nga dala nga ulan.
Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.